Okay, magandang araw sa inyo. Naitanong mo na ba sa sarili mo, siguro sa mga tahimik na sandali, pwede ko nga kayang makilala ang Diyos? Hindi lang yung basta maniwala na andyan siya, alam mo yon, yung talagang makilala siya sa personal na level.
Ah, yan. Yan mismo yung tanong na nasa puso ng tinatawag sa sources mo na Stage eight. Ito yung nasa Modified Engel Scale. Isa itong ano, balangkas ng mga posibleng yugto sa spiritual journey natin.
Stage eight?
Oo, ito yung punto na parang yung ideya lang tungkol sa Diyos nagiging personal na. Malalim na tanong na at medyo ah, delikado na rin para sa iba.
Oo nga. Kaya mahalaga sigurong pag-usapan natin to, himayin natin. Ang layunin natin dito ay suriin itong stage na to. Sabi nga sa materyalismo, may marupok na ningas ng pag-asa.
Tama, yung halo ng pananabik tapos may kasamang takot din, di ba?
Oo, bakit kaya ito importante para sa mga naghahanap ng ano, ng kahulugan?
Kasi ang laki ng shift dito eh. Yung pagbabago galing sa isip lang, papunta na sa puso. Dati, baka puro basa nang, puros aral tungkol sa kanya. Intellectual kumbaga.
Ah, okay. Nakikinig sa mga lecture, ganon.
Oo, pero pagdating dito sa stage eight, iba na. Nagiging ano, matinding personal na pananabik. Longing, sabi nga, hindi na siya basta konsepto lang. Parang persona na talaga na hinahanap mo.
Pero may kasamang bigat yan, di ba? Hindi lang basta kuryosidad. Ano yung emotional aspect nito?
Oo, meron talagang bigat. Kasi kasama niyan yung ano, vulnerability. Yung pagiging bukas mo sa posibilidad ng ah, rejection siguro.
Ah, yun.
Lumalabas yung tanong na, paano kung eh, hindi siya interesado sa akin? O kaya, paano kung tumawag ako pero walang sumagot?
Grabe, nakakatakot nga isipin.
Yung mismong tanong na, maaari ko ba siyang makilala, parang pagbubukas na yun ng kaluluwa mo eh. Naalala ko tuloy yung sa Psalm twenty-seven, hanapin ang kanyang muka. Parang ganun yung sigaw dito.
Maihalintulad ko to dun sa babaeng dinudugo sa Mark five. Yung labing dalawang taon na siyang ganon. Hindi lang siya basta naniwala na, ah, may power si Jesus. Sumugal talaga siya. Lumapit siya.
Oo.
Nagbaka sakali siyang mapansin siya. Yung stage eight, parang yung paghakbang niya yon bago pa niya nahipo yung laylayan ng damit ni Jesus.
Magandang example yan. At ang ganda rin kasi, yung binibigyang diin sa mga source mo, eh hindi naman daw nagtatago ang Diyos na to.
Ah, hindi siya mailap.
Hindi raw. Bagkus, siya yung nag-aanyaya, siya yung nagpapakilala, siya yung tumatawag mismo sa atin.
Paano? Pinapakita yan sa Biblia? May mga examples ba?
Nako, marami. Mula pa lang sa Genesis, di ba? Yung kasama siyang naglalakad sa halamanan.
Ah, si Eden.
Oo.
Bago pa yung kasalanan, nandun na yung desire for presence. Tapos tumatawag siya sa pangalan, si Abraham, si Moses sa Exodo.
Specific.
Specific talaga. Tapos sa Hosea pa, parang Diyos na humahabol dahil sa pag-ibig, paano kita iiwan? Parang ganong. Grabe yung pagmamahal.
At syempre, yung pinaka-ultimate na paglapit niya, yung inkarnasyon. Si Jesus.
Yun na yun. John one fourteen, ang salita ay naging tao. Tapos sa John fourteen, ang nakakita sa akin, nakakita na sa Ama. Napaka-konkreto.
Klaro.
At kasama pa niyan yung pangako, di ba? Jeremiah twenty-nine thirteen, mahahanap ninyo ako kapag hinanap ninyo ako ng buong puso. Hindi ito taguan eh. Pangako ito eh. Natutugon siya sa tapat na paghahanap.
Pero may tanong diyan madalas, yung tinatawag na scandal of particularity. Medyo mahirap tanggapin para sa iba. Bakit si Jesus lang daw? Paano sinasagot yan ng sources mo?
Ayun. Dito nagiging ano, medyo challenging pero liberating din. Sabi sa mga material mo, yung pagiging partikular ni Jesus, hindi raw yun para limitahan tayo ng Diyos.
Hindi paglilimita.
Hindi raw. Paraan daw yun ng Diyos para gawing ano, accessible yung sarili niya. Yung walang hanggan, nagiging nahahawakan, nakakausap, relatable.
Ah, okay. Makes sense.
Kasi ang pag-ibig naman talaga, laging partikular, di ba? Hindi naman abstract lang. Si Jesus yung mukha, yung konkretong anyo ng pag-ibig at katotohanan ng Diyos.
Okay, ngayon, para doon sa taong nasa stage negative eight, na puno-puno ng duda, ng tanong, paano raw karaniwang nagpaparamdam ang Diyos? Laging bongga ba? May mga kidlat at kulog?
Alam mo madalas, hindi raw eh, hindi palagi. Sabi doon madalas, banayad lang, subtle.
Subtle. Paano?
Pwedeng isang inner prompting, parang may bumubulong lang sa'yo o kumikiliti sa kaluluwa mo. Hindi mo ma-explain pero nandun.
Hmm.
O kaya mga divine appointments, yung mga pagkakataon o pagkikita na parang coincidence lang pero iba yung dating. May purpose, parang ganun.
Parang tinadhana.
Parang ganun. Tapos, mahalaga rin daw yung witness of believers. Yung makita mo yung pananampalataya sa iba. Hindi yung perpekto ha, kundi yung totoo. Yung buhay nila parang salamin ng presensya niya. Hindi lecture, kundi buhay talaga.
So kung ganun pala, hindi pala kailangan sa stage na to na masagot agad lahat ng tanong mo. Hindi yun yung goal.
Hindi talaga. Hindi tungkol sa pagkakaroon ng lahat ng sagot ang stage eight. Mas tungkol ito sa pagsisimula ng ano, pagtitiwala.
Pagtitiwala.
Oo, unti-unti mong nakikita na, ah, baka nga mapagkakatiwalaan siya. Siguro dahil sa mga subtle na pagpaparamdam na yun, tulad ni Hagar sa disyerto, di ba? Naramdaman din nakikita siya ng Diyos. O si Moses, pinangakuan, sasayo ako.
Okay.
At sinasabi rin sa Psalm fifty-one, Hindi niya tinatanggihan yung pusong may tanong, may duda, basta tapat. Basta nagpapakumbaba.
Ang linaw niyan. So, kung ibuod natin, para sa'yo na nakikinig, itong stage eight, sagrado ito, maselan. Puno ng tanong, oo, pero may pag-asa rin. Dito talaga lumalalim yung paghahanap mo sa Diyos. Nagiging personal, marupok, pero mahalaga.
At ito pa yung magandang takeaway. Kadalasan, yung mismong pagnanais mong makilala siya, yung pagtatanong mo, yan na mismo yung sign na siya na yung kumikilos. Siya na yung tumatawag sa'yo.
Parang siya yung nauuna.
Parang ganun nga. Sabi nga sa Gawa seventeen, hindi naman siya malayo sa bawat isa sa atin.
Kaya iwan namin sa'yo itong pagninilay. Kung nararamdaman mo yung ganitong pagtawag, o pagtatanong, o pananabik sa buhay mo ngayon. Paano kung hindi yan kahinaan? Paano kung imbitasyon pala yan?
Oo, isang paanyaya.
Ano kaya yung isang maliit na hakbang na pwede mong gawin para lang simulang i-explore yung posibilidad na itong Diyos na ito, totoo nga, at malapit, hindi malayo?